Paapat na take na ito. Paapat na. Hmm. Pag ako inabot-abot, kakamayin ko na ito eh. Kamayin ko ang paghalo eh. Hmm. Giniling. Yan o. Oh. one fourth kilo. Hmm. one fourth kilo giniling. Nilagyan ko ng ano ay, ah, uh, nilagyan ko ng nilagyan ko ng ano, ng carrots, bawang, sibuyas, malunggay. Siyempre, may pampalasa rin yan. Kailangan namang wala. Ganyan ha. Hmm. Ang hirap pag walang tagahawak ng camera. Hawa mo nga ito, Bike. Ba't kasi ayaw itabi yung kwartang yun? Parang loko. Ayan. Wala, aking tagahawak ano din. Pasmado ata. Tayong piprito sa tayo. Nasaan yung mantika? Ha. Ayan. Na. Painit lang tayo ng mantika. Tapos magbibilog-bilog na tayo nito. Ano, bibilog-bilogin natin. Ba't kasi itong cellphone na ito pag na, binababay namamatay? Yan o. Yan. Oh, ha? Mainit na. Yan. Oh. Uli. Subok uli. Baka hindi na mamamatay. Mamamatay siya eh. Yan ha. Mm, bilog-bilogin natin oh. Yan.
Na natin apoy. Baka masunog naman. Ganyan, oh. Yan. Hmm. Yan. Ganun lang yun. Susubukan ko lang ito. Baka pwedeng negosyo ito. Yan. Gawin kong pong negosyo. Lagyan ko rin ng dalawang itlog. Yan, oh. Tingnan ko kung hindi didikit. Yan. Oh. Ha? Papatay na naman yan. Yan, oh. Oh, yan. Oh. Ha? Yan ay bilo-bilong giniling. Ayan, oh. Lagyan ko ng carrots, bawang, sibuyas, dinurog ko. Yan. Pero sa ngayon, sa kasalukuyan, nagpipiritos ako, marami yan. Oh, ngayon patayin ko muna ha. Mamaya na uli. Mamaya na uli pag yung ano na, yung tag dun, yung luto na. Salamat po.